Alis, alis.
Ano bata? Dala mo na ba?
Ang alin?
Ano pa? Eh di yung tutubos sa walang kapantay na kahihiyang ginawa mo. Yung pera.
Wala eh.
Niloloko mo ba ako? Ang usapan ay usapan. Kaya dapat kang tumupad.
Hindi ko pa nakakausap ang daddy ko eh. Medyo busy kasi. Hindi ko naman pwedeng istorbohin.
Gusto mo bang kami pamistorbo sa airpot mo? May paglalagyan ka. Gusto mo ba yan, bata? Ha? Ikaw ba yan, Dante? Ah, Mando, anong ginagawa mo rito? May sinamahan lang ako. Sino? Inaanak ko. Ha? Siya ba? Inaayos ko nga ang kaso nito, inaanak mo. Nakaagrabyado, Mando. Inaayos o yung dating racket mo? Ano ba pinagsasabi mo? Yung racket mo. Magpapayan kayo ng babae. Pagkatapos, pagdating sa motel, sisigaw ng rape yung babae. Pagkatapos, papasukan niyo, iipitin niyo yung biktima. Pagkatapos ng gagatasan niyo. Ba't ka ba kinakausap ko?
Teka, sandali. Eh, sinasalo ko nga itong inaanak mo eh. Nangungambag ka naman kaagad.
Ba't hihirit ka?
Ninong, yan ang una sumuntok sa akin eh.
Upakan mo.
Akala mo ah. Ninong, hindi kaya magsumbong sa pulis yun?
Hindi magsusumbong yun. Kaya ang kaso niya mula rito hanggang Pasay. Kung magsusumbong siya, siya pa ikukulong.
Salamat, Ninong ha.
Ayos lang yun.